So we are back again guys dito sa Pigeon Loft TV. So pinindot mo ba yung video na to dahil gusto malaman kung may linyada o wala ang ibon mo? Pwes tama yung ginawa mo kalapatids, dahil sa video na to pag-uusapan natin kung paano nalalaman kung may linyada or wala ang isang kalapate. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang sa akin YouTube channel, huwag mo na kalimutan mag-like, share, subscribe, and click mo na rin yung notification bell para lagi ka updated sa mga susunod pa video. So araw-araw na nga tayo may random load giveaway. So link in the description na lang yan mga kalapatids. So kung paano nga ba malaman kung may linyada yung kalapati nyo? Alamin natin. Tara! Okay mga kalapatids, so hindi nyo rin ba alam kung paano malaman kung may linyada ang isang kalapate? So ako noon, ganyan din yung problema ko. So hirap na hirap akong makaalam kung may linyada ang isang kalapate. So buhat na nagtanong-tanong ako, nag-research ako sa internet kung paano malalaman nga kung may linyada ang isang kalapate. So yan, medyo may natutunan na tayong konti pero hindi ganun kadami mga kalapatids. So i-share ko lang sa inyo yung mga basihan ko na ginagawang basihan din yung ng mga ibang tao mga kalapatids. So meron nga tayong tatlong paraan or tatlong theory kung paano malalaman kung may linyada ang ibon mga kalapatids. So yung tatlong theory na to, pag-uusapan natin lahat, i-share ko lahat sa inyo yan. So sa video nga na to, i-share ko yung tatlong theory na natutunan ko. Kaya medyo maingay yung ibon natin. So yung tatlong theory na yan mga kalapatids, sisimulan na natin ngayon. So yung unang theory nga natin is sa eye theory or sa mata ng kalapate mga kalapatids, or sa eyesight ng kalapate. Wait, kukuha lang ako. So kukuha tayo ng isang ibon dito. Then maglalagay din tayo dito mga kalapatids ng picture ng mata ng kalapate. So ayan. Okay mga kalapatids, so sa mata ng kalapate mayroong apat na layer yan. Yun nga is yung pupil, yung exploration circle, yung iris, at saka yung outer layer, yung pinakagilid mga kalapatids. So iba-ibang kulay yan mga kalapatids, pero ganun lang din naman yung mga tawag, ganun lang din naman yung makikita nyo, meron din siyang eye, ay meron din siyang pupil, exploration circle, iris, at saka yung outer layer mga kalapatids. So sa lahat ng ibon meron yan. Iba-iba nga lang na sukat mga kalapatids. So dun muna tayo sa pupil, yung pagtingin sa pupil ng mata ng kalapate. So napapansin nyo ba mga kalapatids sa mga veterano, pagka kukuha sila ng or bibili sila ng mga linyada ng kalapate, karaniwang ginagawa nila is ganyan. Gaganyanin nila yung kalapate. Then meron silang para magnifying glass, titignan lang nila yung mata, yung wingspan, Then yung buntot, parang ganun lang naman yung ginagawa nila mga kalapatids madalas. So nalalaman na nila kung maganda ba yung ibon. So dun nga muna tayo sa pupil mga kalapatids. So sa pupil ng kalapate, ayan, makikita nyo dyan, may arrow yon. So sa pupil ng kalapate mga kalapatids, kung daw ang pupil, ito ang pupil mga kalapatids. Ay, pakita, ay dumilat. Yung pupil yun ngang itim. Ayan, yung pinaka-itim. So pagka daw ang pupil ng kalapate is ano, kapag daw ang pupil is maliit or hindi kalakihan, ito daw ay long distance bird mga kalapatids. So, syempre, kabaliktaran ng long distance bird, kapag daw malaki ang pupil ng kalapate or malaki yung itim, is pang short distance bird siya or speed bird mga kalapatids. So, kapag nga malaki, short distance, up, up, not distance, up, up, not. Okay mga kalapatids, tinapuan ng ibon yung stand natin. So, kapag daw maliit yung pupil, long distance, pagka daw malaki, short distance mga kalapatids. So, proceed naman tayo sa second layer, which is yung exploration layer mga kalapatids. So, ito nga exploration layer. So, kung wala akong kalapate. Okay mga kalapatids. So, yung exploration layer is ito nga. So, yan, mahirap makita. Ayan, kung mapapansin nyo dito, ang kulay ng mata niya is black, yellow, red, and black ulit sa pinakagilid. So, yun ngang yellow dito sa mata niya. Yung layer, yung kulay yellow dyan sa mata niya na yan is yun yung exploration layer. So dito para mas malinaw, ayan, may picture tayo dyan. So yung may arrow dyan mga kalapatids, yun yung exploration layer. So kapag daw ang exploration layer ng isang kalapate is malaki or visible na visible like this, ayan o, tanaw na tanaw na ganyan mga kalapatids. Ayaw mag-focus eh. So yan, pagka daw tanaw na tanaw na ganyan, yung kulay dilaw nito is pang long distance bird daw siya mga kalapatids. Then kapag hindi visible or maliit lang yung exploration layer, syempre, short distance bird lang yung ibon mga kalapatids. So yun daw yung sa pangalawang basihan, yun nga exploration layer. So kapag ang ibon nyo is maliit yung pupil niya at saka malaki yung exploration layer niya, long distance bird daw to mga kalapatids. So proceed naman tayo sa third layer, which is yung Irish nga. So ito, papakita ko sa inyo, kukuha lang tayo example ulit. Ayan mga kalapatids. So ito nga example natin. So ang exploration layer dito sa mata ni Bansot is yung kulay pula. Ayan, kung mapapansin nyo mga kalapatids, malaki yung kanyang pupil, then malapad yung kanyang exploration layer. So ito yung exploration layer ay yung ibon na to mga kalapatids is middle distance siguro to dahil malaki yung pupil niya, then Malapad yung pagkaka-visible na visible yung exploration layer niya mga kalapatids. So isa siyang middle distance siguro dahil malaki nga yung pupil niya, then malapad yung exploration layer. So kung sanang maliit yung pupil nito, then malaki yung exploration layer, doon siya long distance bird mga kalapatids. So yun nga pangatlo, which is yung Irish nga mga kalapatids. Yung Irish nito is yung kulay pula niya, yung kulay pula sa mata niya. Yan yung Irish mga kalapatids, yung Irish dito. So yun nga. So kapag daw yung Irish mga kalapatids is maraming kulukulubot or maraming parang ugat-ugat, doon daw nalalaman kung long distance or short distance yung kalapate mga kalapatids. So doon din nalalaman kung may linyada nga yung kalapate. So kapag daw maraming kulukulubot, parang malinaw daw yung eyesight ng kalapate nyo. Ganon din sa exploration layer, exploration circle mga kalapatids. Kapag daw visible na visible sa mata natin yung exploration layer ng ibon nyo is malinaw daw yung paningin nito. So malaki yung chance na makauwi siya. So doon naman sa Irish, pagka daw makain kulukulubot, malaki yung chance na uwian ka or malaki yung chance na bumalik sa'yo yung ibon sa araw ng derby. So isa nga, pwede nga rin itong basihan kung long distance or short distance. So pagka maraming kulukulubot, long distance. Pagka konti ang kulukulubot, short distance. Then proceed naman tayo mga kalapatids sa pinaka last layer ng mata, which is yung outer layer. So kukuha lang tayo sa kalapate, basihan. Ito mga kalapatids. So ito, ayan. So ang exploration layer ni sino ba to? Ni R2 is yun, yung kulay itim niya na yun sa gilid. Tama ba yun nga ba? Tingnan ko lang. Hindi, yung dilaw pala mga kalapatids. So hindi ganong visible kasi yung dilaw nito. So yan, magpapakita tayo dito ng isang mata. Then lalagyan ko na lang ng arrow yung outer layer. So ayan. So yung outer layer nga mga kalapatids, doon tinitingnan kung good producer nga ba yung ibon mo or magandang gawin breeder mga kalapatids. So kapag daw ang exploration ay ang outer layer ng ibon nyo is visible sa mata natin or tanaw na tanaw yung bilog niya sa buong mata, buong buo, good producer daw yan mga kalapatids. Kung ang ibon nyo is may linyada, pwede niyang maipasa yung linyada niya na yon sa magiging inakay niya mga kalapatids. So pwede rin yung basihan ng isang may linyadang kalapate. So ito nga lang mga kalapatids, malalaman mo lang na may linyada yung ibon mo pero hindi mo masasabi kung anong linyada to. So alam mo lang na may linyada siya pero hindi mo pwedeng sabihin, oh, isa itong ibon to ni Nelson Chua, ito yung babaero line niya kasi ganito yung mga katangian ng mata niya. Hindi pwedeng ganon mga kalapatids. So tulad nito, may papakita ko sa inyo saglit.
So ito nga, si unknown natin, unknown line natin. Lahat ng sinabi ko is meron yung katangian niya. So maliit yung, lumalaki yung eyesight niya. Ayan, pagka malayo, ayan, maliit yung eyesight niya or yung pupil niya. Malaki yung exploration layer. Then maugat yung ano niya mga kalapatids, yung iris niya. Then visible na visible yung kanyang ano, yung kanya outer layer. So isa siyang good producer na ibon, pero hindi ko masasabing may linya, ay hindi ko masasabing kung ano ang linyada nito. Pero parang kaya ko nang sabihin na pasok siya sa may linyada kalapate. Pero ginagawa ko pa rin siyang unknown line dahil wala naman ako masasabing ibang linyada niya mga kalapatids. So, proceed naman tayo sa wingspan ng kalapate. So, kuha lang ako isa. Or sa wing theory, mga kalapatids. So, sa wing theory, saglit na saglit lang na malalaman yon. Kaya pagka ginanya mo yung kalapate, mga kalapatids, ang tinitingnan nila dyan is yung secondary feather papunta sa katawan. So, ang secondary feather nga mga kalapatids is ito. So, yan yung secondary feather papunta dito sa katawan. So, dito nga, ayan, dyan sa ano na yan, tinuturo ng hilalaki ko, ito, papunta dito sa pinakababa. So, kapag daw ang secondary layer, ay secondary feather ng ibon nyo is malapad and mahaba, isa daw tong long distance bird. Then, kapag maikli and makitid, isa daw tong short distance bird. Siyempre, kabaligtaran lang naman ng long distance is short distance. So, kapag ang wingspan naman niya is malapad yung secondary feather and maikli, siguro yun yung tatawagin na lang natin na middle distance bird mga kalapatids. So parang ang nasabi ko din sa video na to is kung middle distance ba or long distance ang kalapati nyo. Pero pwede nyo rin gawin basihan yun sa kung unknown line or kung bibili lang kayo ng ibon. Pwede nyo maging basihan yung eyesight, pagtingin sa mata, and pagtingin sa pakpak ng kalapate mga kalapatids. Then ang last but not the least natin mga kalapatids, ito yung pinaka-accurate na accurate is yun nga performance or yung experience ng kalapate or yung napatunayan na nung isang ibon. So kapag ang ibon mo is hindi mo alam ang linyada, subukan mong ilaro. So kung inakay man siya po, subukan mo ilaro, or kung breeder man siya, subukan mo ilaro yung magiging inakay niya. So pagka binigyan ka ng pangalan or katanuhan, binigyan ka ng karangalan, masasabi mo na ang ibon mo is may linyada mga kalapatids. Pero hindi mo masasabi na kung ano yung linyada ng ibon mo. So masasabi mo lang na isa tong ano, hindi to netoy, gano'n mga kalapatids, dahil binigyan niya na ako ng karangalan mga kalapatids. Pero hindi mo masasabing, oh ito nanalo na to sa laban, mga kalapatids, nanalo na to sa laban. Isa tong ibon ni Nelson Chua, ito yung babaero line niya, ganon ganon. So hindi pwedeng gawin yan mga kalapatids dahil maraming malilito sa ganon. Then Isang tip ko nga lang mga kalapatids, kahit gaano kaganda yung ibon nyo, kung balahura naman kayo mag-alaga, kung wala kayo pagmamahal sa ibon or wala dun yung talagang hobby nyo, ginusto nyo lang mag-alaga nyo dahil ginusto nyo lang mag-alaga ng ibon dahil sa mga barkada nyo, ganon, sa mga ano nyo, malabo yung chance nyo na manalo doon mga kalapatids dahil hindi nyo bibigyan ng oras. So sa kalapate, parang give and take lang naman dyan. Magbibigay ka ng oras sa kanila and siguro ibabalik naman nila sa iyo ng good performance mga kalapatids. So give and take nga lang sa pag-aalaga ng kalapate. So wala sa ganda ng loft yan, wala sa ganda ng loft, wala sa ganda ng linyada, wala sa ibon, ay wala sa ano yan, wala sa ibang babasihan yan mga kalapatids. Ang babasihan talaga yan is yung ano mo, yung sistema mo, kung paano mo silang alagaan. Kahit gaano kaganda yung ibon mo, mga kalapatids, kung hindi ka naman marunong mag-alaga, kung kabud mo lang nilagay sa isang kulungan, papakainin mo, papainumin mo, ganun lang, hindi mo nililinis mga kalapatids, wala ring silbi yun. Parang hindi ka na, wag ka na lang mag-alaga, wag ka na lang mag-alaga kung ganun mga kalapatids. So, kung naman may linyada talaga yung ibon mo, binili mo ng mahal mga kalapatids, then pinakaalagaan mo, yun, sure. Sure, merong babalik at babalik sa'yo mga kalapatids. Hindi nga lang sa unang race, hindi nga lang sigurado sa unang race, pero sure na pagka tsinaga mo, magtatagumpay ka rin doon mga kalapatids. So nasa ano talaga ang pag-aalaga ng kalapate or nasa sistema mo rin talaga yung pagbabasihan kung pwede kang manalo or hindi mga kalapatids. So hanggang dito na nga lang to mga kalapatids. Sana may natutunan kayo sa mga dinada ko dito. So yun nga lang yung mga natutunan ko sa mga ibang pinagtanungan nating fancier. So sa ganun nga, sa pagtingin sa mata and pagtingin sa wingspan ng kalapate. So hanggang dito na nga lang to mga kalapatids. Thank you for watching my vlog. Please like, share, subscribe, and click the notification bell para sa mga susunod ko pang video. Pero bago lahat mga kalapatids, congratulations sa mananalo dito and congratulations sa nanalo nung nakaraang video natin. So hanggang dito na nga lang to. Bye-bye!